Ating panoorin ang mga natatanging aktibidad ng masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte sa loob ng isang linggo. Ating tunghayan sa P D's in Action. Noong ikatatlumpu ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat, nakiisa si Police Colonel Ledon D. Monte sa isinagawang Declaration of Police Regional Office four A as a Drug-Free Workplace na mismong ginanap sa Police Regional Office four A, Covered Court, Camp Brigadier General Vicente P. Lim, Calamba City, Laguna, kung saan sa nasabing aktibidad ay dinaluhan mismo ni Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, Regional Director, kasama ang iba't ibang Provincial Director ng bawat lalawigan ng Calabarzon. Noong ikatatlo ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, nakiisa din si Police Colonel Ledon D. Monte sa isinagawang Ceremonial Bestowing for Drug-Free Workplace ng Candelaria Municipal Police Station kasama ang ilang local government unit, mga tauhan ng P D E A Quezon, mga kapulisan ng Candelaria Municipal Police Station at mga barangay officials na ginanap sa Municipal Building, Barangay Poblacion, Candelaria, Quezon. Sa kampanya laban sa loose firearms, nagkaroon ng Quezon P N P ng isang operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang suspect. Sa kampanya naman laban sa wanted person, nagsagawa ang Quezon P N P ng limang operasyon at nagresulta sa pagkakaaresto ng anim na suspect. Sa kampanya naman laban sa anti-illegal gambling, nagkaroon ng Quezon P N P ng sampung operasyon at nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlumpung suspect. At sa kampanya laban sa illegal na droga, nagsagawa ang Quezon P N P ng tatlong drug enforcement operation kung saan nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlong street individual at isang high-valued individual at pagkakasamsam ng apat na raang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng eighty-one thousand six hundred pesos. At yan ang ilan sa mga natatanging aktibidad ng napakasipag at masigasig na Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office na si Police Colonel Ledon D. Monte. Dahil dito sa Quezon Police Provincial Office, ang gusto ng pulis, ligtas ka.